Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating ginagawa dito sa ating sasakyan. Toyota Liteace, Jace, yan. So magpapalit tayo ng steering coupling, yan. So ito yung ating nabiling surplus na maayos pa. Tapos ito yung ating luma, ayan. So naitaas na natin yung jack. Tinaas na natin yung sasakyan. Jinak natin para maluwag. Napakasikip kasi dito sa ilalim, napakahirap gumawa pagka under chassis, sakit sa katawan. So tinanggal din natin tong sa ating aircon bracket kasi kinalas natin tong tornilyong to. Dito natin kinalas, ayan, dyan, para maluwag. So ang plano natin, babaklasin natin to para mahugot natin kasi saktuhan lang to dito eh. Mas madami kasi doon at saka mas masikip pagka doon, mas malapit din kasi maluwag tayo dito sa part na to. Nasa unahan na tayo. So naluwagan ko na to, ayan. Naluwagan ko na rin yun. Tatanggalin ko lang to tsaka ito para mabunot natin to pababa para lumuwag. Matanggal natin to dito. So gawin ko lang, hindi ko na may video kasi napakasikip. Ayan. Update ko na lang kay mamaya. Ito mga ka-auto, naluwagan na natin. Pukpok natin to para matanggal yan. Yun, tanggal na. So ayun, doon na lang natin tatanggalin. Mahuhugot na natin to. Tanggalin ko lang doon. So ayan mga ka-auto, natanggal na natin yung sa ating luma. Ito yung ating sa luma, ito yung ating surplus. So parehas naman sila. So kung makikita nyo itong ating luma, tinalian na natin siya ng lastiko, ayan. Para kasi hindi ganun ka-play. May laban, ayan o. Oh. Tinalian na natin pero talagang lumalagotok pa rin. Ito yung ating surplus, yan. So bala ko dito, bala ko dito dahil nga surplus to, hindi rin natin alam kung tatagal to. Di atin ang tatalian ng lastiko para mas matibay. Kasi mahirap magtali dun sa ilalim. So ngayon natanggal na natin, mas madaling itali. So ito yung ating sinasabing converted na yun sa atin. Kung makikita nyo, magkaiba sila ng ano, kasi yung ating sa coupling, ito oh, kakaiba siya. Tapos ito, pinutol dito. Yan. Halata may pinagweldingan, unlike nun sa ating nabiling surplus, isa siyang diretsong ganun. So ibig sabihin, napalitan na tong ating steering coupling pa dati. Itong steering cross joint na to.
So dito lang pinutol. Ang problema lang natin kasi hindi natin alam kung anong sukat nito, kung anong kasukat. So ngayon may spare na tayo, tatago natin to para pag nasira to, mahanapan na natin siya ng kasukat na hindi natin binabaklas agad. Yan. So sana pasok nga ito, susukatin natin doon. Yan. Ito siguradong pasok itong kabila, hindi ko alam kung nagbago. Yan. So testing ko lang doon. Kakabit na natin. So mga ka-auto, tinanggal natin yung ating tinali doon sa ating luma. Ayan. So ito ay sa pool pa ng ating bilhin two thousand sixteen, di pa natin siya napalitan. Ayan o. Ganyan siya pagkasira na. So hindi naman ito mapuputol. Natiis natin ng ganong katagal. Halos magte ten years. Tibay talaga. Ayan. So hindi naman ito mapuputol. Kaso nga lang, ayan, maingay at saka malagutok sa ating manibela. So nakakita na din naman tayo. Palitan na rin natin. Ayaw ko nung maingay lalo sa manibela yan. Yan, nandyan yung control natin. Pero ayan, nabuo pa naman siya. Hindi naman mapuputol daw to, sabi ng ating kaibigan mekaniko. Kaya ayan lang natin. So tumagal pa nga naman ng ten years. So ayan ang problema pagkasira yan, ang ating cross joint, steering cross joint. Ayan. Unlike dito sa isa, lumalaban pa. Ayan oh. Lumalaban pa siya. Hindi siya gayong lungangi. Ayan. Natigil pa. Ito hindi na. Ayan oh. Sira na talaga. So ano, tatalian ko na lang din to para sure kasi surplus tong nabili natin. Hindi natin alam kung hanggang kailan tatagal para mas may suporta siya yung cross joint niya. Di talian na rin natin para mas matibay, mas tumagal. Ayun. Talian ko muna. Ito mga ka-auto, natalian na natin yung ating cross joint. So may napansin ako dito, medyo may play kasi itong konti. Kahit nahigpitan ko na, medyo malambot siya. May play siyang konti. So yung ating nakakabit na coupling, wala. So tinanggal natin to at ito na yung ating ilalagay dito sa atin. So ayos naman kasi ito. Wala siyang play. So ito yung ating gagamitin. Tatanggalin natin to. So ayun mga ka-auto, naikabit na natin, napalitan na natin ito. So napansin natin problema sa kanya itong tornilyong to na parang stud. Luwag na siya dito. Ayan. Kaya dun may play. So kinuha natin yun dun sa ating luma.
Siya natin inilagay. So walang play, mag mahigpit. Yan. So wala nang play to, ayos na to. So ngayon, sasalpak na natin. Paabutin pa tayo ng ulan. Yan. Kakabit ko lang muna ito. Unahin muna natin siyang isuksok doon bago dito. Yan. So gawin ko na lang muna. So, salpak na lang naman to. Mahirap lang talagang mag-video. Ayan. Ayan mga ka-auto, naitama na natin dito. So hinihigpitan ko na lang muna ito. Yung tornilyo, ayan. Tapos ito, naitama na rin natin dito. Kailangan naka may flat dito, nakatama siya dito sa ilalim nito. Para dun sasabit yung tornilyo natin. Para siya mag-lock. Ayan. So ito, higpitan ko lang muna are. Tapos ito yung ating sunod na pupukpukin para pumasok dito. Ayan. Ayan mga ka-auto, nilagay na natin yung tornilyo dito. Ayan. Para sumakto na dito. At saka ito. Ayan. Bago saka natin pinukpok para sumakto dito. Ayan. Nakatama na siya dun sa gitna. So ngayon, ilalagay na natin yung ating tornilyo dito. Kabit ko lang to. Ayan mga ka-auto, naikabit na natin yung ating steering coupling. Ayan. So ngayon, naigpitan na natin. Mamaya na natin kakabit yung ating tinanggal na ito sa bracket ng ating aircon. Tingin na natin kung mapipihit na natin. Susunod yung gulong. Ayan. Pihitin natin, pakanan. Yun. Sumusunod naman mga ka-auto. Ayan. Tapos dito, pakaliwa. Ayan. So ayos na, sumusunod. So ayos na to. So ganun lang kadali magpalit ng ating steering coupling. Yan. Dito sa ating sasakyan, Toyota liteace. Kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang ibabahagi mga video sharing, D I Y, mga tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat. Mahigpitan ko lang to. Balik ko lang yung mga tornilyong binaklas ko at ayos na to.